Siya ang lalaking kumuha at nagluto sa puso ng kapitbahay niya. Siya si Lawrence Paul Anderson, 44 years old, nakakalaya lang nitong January 2021 mula sa 20 years na pagkakakulong. Nakatira siya sa Oklahoma kasama ang kanyang tito na si Leon Pye, 67 years old, at ang kanyang tita na si Delcy Pye, 66 years old. Nasa bahay din nila ang pamangkin niyang si Caius Yates, 4 years old, na bumisita lang. Sa lugar na to, meron siyang kapitbahay at ito nga si Andrea Lynn Blankenship, 41 years old. Isang araw, magkakadugtong-dugtong yung buhay nila. February 9, 2021, pinasok ni Paul yung bahay ni Andrea. Makita niya si Andrea, pinagsasaksak niya to ng napakaraming beses na karamihan ay sa may dibdib. Dito na nga niya pinasok yung kamay niya sa katawan ni Andrea at kinuha yung puso niya. Pagkatapos niyang gawin yung nakakakilabot niyang ginawa, umuwi siya doon sa may apartment niya kung nasaan sila Leon, Delcy at ang pamangkin niyang si Chaos. Pagka-uwi ni Paul galing doon sa may apartment, dumiretso siya agad sa may kusina kung saan niya niluto yung kinuha niya kay Andrea at hinaluan pa niya ng patatas. Pagkatapos niyang magluto, sinubukan niya ipakain ito sa may tito at tita niya pero syempre ayaw nila. Pilitan pa nga ni Paul na kailangan daw nilang kainin ito para maalis daw yung demonyo sa katawan ni Andrea. So syempre hindi nga sila pumayag na kainin yon kasi gawa nga sa tao, kaya dito nagalit si Paul, tapos sila naman yung inatake ni Paul kasama yung batang pamangkin niya. Pinagsasaksak niya sila ng paulit-ulit at dinukot niya pa yung mga mata nila. Ginawa niya to hanggang sa bawian ng buhay sina Leon at Chaos. Swerte namang nakaligtas si Delcy matapos siyang magkunwaring wala ng buhay. Mga nakarinig naman doon sa may sigawan kaya naman agad silang tumawag ng mga pulis. Agad nilang inaresto si Paul at nagpadala ng mga ambulansya para doon sa mga taong nasa loob ng bahay. Investigasyon, lumalabas na hindi lang pala puso yung kinuha ni Paul kay Andrea, kundi pati na rin yung kaliwang mata niya at yung mga laman ng tiyan niya. Nang kausapin ng mga pulis si Paul, umamin naman siya agad sa ginawa niya. Kausap din ng mga pulis na nagpapagaling na si Delcy at ayon sa kanya, nadurog daw yung puso niya na malaman na kamag-anak pa niya yung gagawa sa kanya nito. Kung may masasabi naman daw siya kay Paul, ito daw ang masasabi niya. "Family means everything to me. As my nephew, I don't love you, but I don't hate you. I can't judge you. God will." Korte, pinatawan ng panghabang buhay na pagkakakulong si Paul para sa mga ginawa niya. Ayon sa pamilya ng mga naiwan, ayaw na daw nila ng mahabang trial dahil ayaw na daw nilang mapakinggan yung mga nakakakilabot na ginawa ni Paul sa mga kamag-anak nila. Kumalat yung balitang to, maraming nagalit dahil bakit pa daw pinalaya si Paul given na isang buwan lang pagkalaya niya, ginawa niya to. Nakakagalit pa dito nang imbestigahan nila, hindi pa pala daw dapat makalaya si Paul kundi nagkaroon lang daw ng problema sa sistema nila. Sa ngayon, nilalaban pa rin nila to pero sana hindi na to maulit-ulit.